Hello mga idol, mga boss. Ah, ito yung aking isang ah, service dito sa Muzon area, Taytay. So, ayan, ang dami. Ah, ito yung ah, ating dakilang ah, boss.
Itim black ilalim.
Ayan, boss. Kumusta naman kayo dito nung ah, ah, nagdaang bagyo? Ito, patuloy pa rin ang kuha natin. Yung ah, masamang panahon. Madam, kumusta naman kayo dito?
Okay na okay po. Malayo po kami sa baha, sa awa.
Hmm. Tuloy-tuloy naman ang gawa, madam, kahit pa paano, ano?
Yes po, tuloy-tuloy tayo kahit may bagyo.
Okay. Ayun. Marami ang gawa niyo, madam. Marami.
Napakadami po.
Ayun. Ah, kumusta naman po yung ah, kuha natin? Yung mga mananahi mo, okay naman. Patuloy naman pumapasok kahit umuulan.
Okay naman kasi yung gawa namin dito, ah, laging rush.
Ah.
Kaya rush din lagi sila kung pumasok.
So, ayan. Pwede ba natin ma-interview yung isa sa mga mananahi mo?
Yes po, pwede pwede.
Ayan. Ito, napili natin si ate. Ate, ate. Ano nga pala ating pangalan mo, ate?
Ah, ako po si Marites.
Marites, ayan. Ah, Ate Tess, kumusta ka naman dito? Kumusta naman ang trabaho mo dito kay Madam?
Okay naman po ang trabaho namin dito. Marami kaming tahi. Umulan at umaraw, bumagyo at umaraw ay marami po kaming tahi.
Hmm.
Nagpumapasok po kami. Hindi po kami nawawalan ngayon ng tahi.
Ayan.
Napaka ano po ng tahi namin. Tuloy-tuloy po yan.
Ayan.
Tapos yung boss namin, ayan po yung boss namin na napakabait.
Ayan. Kumusta naman ang kita mo dito, ate?
Ayan po. Ah, yung kita ko po dito, okay lang.
Hmm.
Hindi naman, sapat lang po sa pang-araw-araw.
Ayan.
Yun lang po.
Ayan po. Ayan. Ah, kailan ka ba dito, ate, kay Madam Bobby?
Ah, ako po, nagsimula po ako noong March.
March.
March pa po ako nagsimula sa kanya.
Hmm, so ilang ilang buwan na rin, ano?
Opo.
So, simula nung simula nung mag-start ka dito kay sa tahiyan ni Madam Bobby, eh kumusta naman yung iyong uh, kwan, mga ano-ano mga pinagdaanan mo dito
Ilang buwan na rin po. Ah,
masaya, hindi magandang uh,
ang pinagdaanan po namin dito, napakasaya po namin dito, nagkakaintindihan, at maunawain po ang aming boss.
mm-hmm. Yan.
Opo. Kaya yan po, napakaganda po ng mga samahan po namin dito.
Ayan po. Ayan. Ayan po. So thank you ate ah. Maraming salamat sa iyo.
O, sige po.
Ayan, ayan po sila oh. Oh, napakaganda.
Ate,
Ah, madam,
yes po.
narinig mo naman na sinabi ng iyong uh, isang mananahi. Ano? Ano masasabi mo, madam?
Nakakataba ng puso. <laughs>
Wow. Eh, mas mataba pa sa iyo, madam. Ay, sorry po, sorry.
Yes. I hate you, I hate you.
Yan, ayan, thank you po. Ayan yung ating uh, kwan, ah, isa sa service dito sa Muson, Muson area, Taytay. So ayan, thank you mga idol, mga boss.